360 million ayuda para sa Kapos ang Kita Program o AKAP at relief goods ang inilaan ng pamahalaan para sa mga naging biktima ng pagbaha sa 36 na Congressional District. Ito'y bilang pagtalima sa direktiba ni President Ferdinand Marcos Jr. Ang AKAP at relief assistance ay pinangasiwaan sa pamamagitan ng tanggapan ni re-elected Leyte Representative Martin Romualdez sa pakikipagtulungan ng Tingog Party List, Social Welfare and Development sa ilalim ng pamumuno ni Secretary Rex Gatchalian. Ang bawat congressional district ay makakatanggap ng tig 10 milyong piso na direktang financial assistance aid para sa mga residente na apektado ng baha, na walang tahanan at iba pang kaugnay na emergencies. Ayon kay Romualdez, umpisa pa lamang ito ng coordinated disaster response. Malayo pa ang mararating ng tulong na ito at hindi pa ito ang huli. Ang importante umano ay agad na maramdaman ang pagtulong ng Administrasyong Marcos. Maliban sa financial aid, nakahanda na rin ang mga relief pack para sa malawakang distribution, kabilang ang hot meal na ibinibigay ng Tingog Party List para sa evacuee sa mga paaralan, covered court at iba pang temporary shelter. Kabilang sa mga distrito na mabibigyan ng AKAP ay ang distrito ni na Representative Bienvenido Abante Jr., Toby Tiangco, Dennis Almario, Dean Asistio, Arjo Atayde, George Daniel Bocobo, Antonio Calixto, Joel Chua, Maria Victoria Co-Pilar, Ricardo Cruz Jr., Ernesto Dionisio, Edgar Erice, Jaime Fresnedi, Gerald Galang, Kenneth Gatchalian, Alexandria Gonzalez, Monique Lagdameo, Giselle Maceda, Oscar Malapitan, Eric Olivares, at Antolin Lenlen Oreta III. Kabilang din sa mga mabibiyayaan sina Representative Franz Pumaren, Romero Quimbo, Romulo Roman, Mark Anthony Santos, Jesus Bong Suntay, Marcy Teodoro, Erwin Cheng, Ralph Wendell Tulfo, Rolando Valeriano, Patrick Michael Vargas, Brian Raymond Yamsuan, Isabel Maria Zamora, Gil Acosta, Jose Alvarez at Rosalie Salvame. Maliban dito, nagre-reactivate na rin ang tanggapan ni Representative Romualdez at Tingog Party List ng kanilang Relief Coordination Desk, katulad ng mekanismo na ginamit nila noong pandemic at ng mga nagdaang bagyo. Ang desk ay magsisilbing center link sa pagitan ng mga apektadong kongresista, national agencies at local responders.
Ayon kay Romualdez, natutunan na nila ang hirap kapag huli ang aksyon. Kaya ngayon pa lamang, naglatag na sila ng tulong para hindi na kailangan maghintay pa ang mga kababayan. Felix Tambongko, The Observer News.